Chiz Escudero's top campaign donor bags 5.16 billion in flood control projects. At si Chiz naman ay nagagalit ngayon at sinasabi niya pamumulitika lang daw to.
Ako'y si Kulas, taga-baryo lang naman. Pero kahit ganon, marunong din magtanong minsan.
Narinig ko sa radyo, kwento'y di biro.
May donasyong dumapo, parang agila sa sako. 30 milyon, abay galante. Galing daw sa kontratista, hindi raw suhol pang kape.
Sabi ni Senador, wala yun, chill lang kayo.
Eh kung kami ang tumanggap, kulong agad. Kaso, sabi nila yun daw ay kusa, walang kapalit. Pero pag kami ang hingi, laging mahigpit.
Eskwela, ospital, walang pondo, sorry na.
Pero kay Chiz may bonus, parang parapl sa Pasko pa. Kahit saan may proyekto silang pareho, pero hindi raw conflict, sabi ng abogado.
Katuwaan lang yan na ba'y napakagalang.
Baka next time Ferrari na ang bigay, walang kalaban-laban. 30 milyon, abay galante. Galing daw sa kontratista, hindi raw suhol pang kape.
Sabi ni Senador, walang masama dyan, pre.
Eh kami rito sa probinsya, tubig wala pa rin, che. Kapag eleksyon na, laganap ang pangako. Pero pag nanalo na, biglang nawawala sa larawan ko.
Di bale ng gutom, basta may prinsipyo.
Eh kayo dyan sa Senado, may prinsipyo ba o presyo? 30 milyon, abay galante. Kaming masa nag-aambag, kayo'y nakaupo sa Bentley.
Transparency raw pero madilim ang kwento.
Kung si Rizal ay buhay, baka sumigaw na rin ang ewan ko. Ako'y si Kulas, walang ranggo, walang titulo. Pero may isip at puso, at tanong ko'y totoo.
Kung ito'y legal, ba't parang ang lagkit?
Baka ligaw nga, pero tiyak ang Trabaho ng langit. 30 milyon, abay galante. Kaming masa nag-aambag, kayo'y nakaupo sa Bentley.
Transparency raw pero madilim ang kwento.
Kung si Rizal ay buhay, baka sumigaw na rin ang ewan ko. Ewan ko.
Aha!
30 milyon.
Paktay ka, ChizEscudero. Ayon po sa isang election law expert, o ayon po kay Macalintal, pinagbabawalan po ang CampaignDonations from government contractors. Atay ka. <laughs> ChizEscudero. Eto, bago natin pag-usapan itong sinabi ng Macalintal, gusto ko munang marinig ninyo mula sa bibig ni ChizEscudero na siya po ay tumanggap ng CampaignDonations galing po sa isang government contractor na sinasabi ni Macalintal na bawal po yan. Hindi po yan pinapayagan. Pero ito po ay nangyari kay ChizEscudero. Ito mga kababayan ha, mismo sa bibig niya nanggaling. Pakinggan po ninyo na siya po ay tumanggap ng milyones galing po sa kaibigan niyang kontraktor na taga Sorsogon, mga kababayan. Ito po, pakinggan po natin.
Okay na, huy, JV.
So sir, kino-confirm nyo na nag-donate siya ng 30 million?
Yes, nasa records yun. In fact, nakuha yan ng Rappler mismo sa article na sinulat nila noong 2022, 2023 pa.
Campaign contributor nyo nga raw. So pa-explain lang po, masama ba to o walang mali dito?
Hindi nga. Gaya ng sinabi ko, wala namang sinabi yung Rappler article na illegal na ginawa. Dahil wala naman talagang illegal doon. Kaya lang yung innuendo nga, insinuation at yung malicious timing, kino-question.
Okay, so sabi mismo ni ChizEscudero, wala namang illegal doon. Nag-donate lang kasi kaibigan ko. Pero mga kababayan, the fact na ito ay merong kontrata sa gobyerno at ito ay bawal ayon kay Macalintal, so merong illegal. Pero sabi ni ChizEscudero, wala daw illegal. Talaga <laughs> si ChizEscudero. Okay, so malinaw na malinaw, inamin niya na siya ay nakatanggap ng 30 million pesos bilang tulong sa kanyang kampanya nang tumakbo siya bilang senador. At ito po ay galing sa kaibigan niyang kontraktor na base po sa Sorsogon. So kung matagal niya nilang kaibigan. At ito pala mga kababayan ay bawal. Okay, ayon po kay Macalintal, isa pong expert na election lawyer, bawal po talaga ang tumanggap ng CampaignDonations from government contractors. Ito mga kababayan, basahin natin ha.
Okay. Ayon po kay veteran election lawyer Romulo Macalintal, inulit niya paulit-ulit na ang soliciting or receiving CampaignDonations from any entity or individual with government supply or service contracts is prohibited. Okay lang kung yun ay private contractor. Okay lang kung yun ay private person, private personality at hindi connected sa anumang kontrata sa gobyerno. Pero kapag ang tumulong sa'yo ay meron pong kontrata sa gobyerno, nagsusupply sa gobyerno, nagsusupply ng services o kahit anong serbisyo sa gobyerno, yan po ay ipinagbabawal. Saan ba nakasulat yan? Ay, ito. Saan ba nakasulat? Ayan o. Ayon daw po sa Commission on Elections, COMELEC Resolution number 10772 for the 2022 elections and Resolution number 11109 for the 2025 elections, which provide that donations from domestic corporations to any political party or candidate is considered reasonable if it does not exceed 5% of the corporation's taxable income on the taxable year immediately preceding elections. Kaya ito pa. Ayan ah. Oh. The same resolutions both provided the general rule that no person shall solicit or receive directly or indirectly contribution for partisan political activity from any entity or person who holds contracts to supply the government with goods or services or to perform construction and other works.
Ako'y si Kulas, taga-baryo lang naman. Pero kahit ganon, marunong din magtanong minsan.
Narinig ko sa radyo, kwento'y di biro.
May donasyong dumapo parang agila sa sako. 30 milyon, abay galante. Galing daw sa kontratista, hindi raw suhol, pangkape, sabi ni Senador. Wala yon, chill lang kayo. Eh kung kami ang tumanggap, kulong agad kaso. Sabi nila yun daw ay kusa, walang kapalit.
Pero pag kami ang hingi, laging mahigpit.
Eskwela, ospital, walang pondo, sorry na. Pero kay Chiz may bonus, parang parapel sa Pasko pa. Kahit saan may proyekto silang pareho, pero hindi raw conflict, sabi Ng abogado.
Katuwaan lang yan, abay napakagalang. Baka next time Ferrari na ang bigay, walang kalaban-laban.
30 milyon, abay galante. Galing daw sa kontratista, hindi raw suhol pangkape, sabi ni Senador. Walang masama dyan, pre. Eh kami rito sa probinsya, tubig wala pa rin. Che. Kapag eleksyon na, laganap ang pangako. Pero pag nanalo na, biglang nawawala sa larawan ko. Di bale ng gutom, basta may prinsipyo. Eh kayo dyan sa Senado, may prinsipyo ba o presyo? 30 milyon, abay galante. Kaming masa nag-aambag, kayo'y nakaupo sa Bentley. Transparency raw, pero madilim ang kwento. Kung si Rizal ay buhay, baka sumigaw na rin ng ewan ko. Ako'y si Kulas, walang ranggo, walang titulo.
Pero may isip at puso, at tanong ko'y totoo.
Kung ito'y legal, ba't parang ang lagkit? Baka legal nga, pero tiyak ang baho ng langit. 30 milyon, abay galante. Kaming masa nag-aambag, kayo'y nakaupo sa Bentley. Transparency raw, pero madilim ang kwento. Kung si Rizal ay buhay, baka sumigaw na rin ang ewan ko. Eh, ewan ko.